Bahay na na yan.
Pinustipi.
Eh ngayon, eh pagka napagkasunduan naman yun,
Baka sinapi.
Ah, maaari.
yung naka-receive ng pera, yung sa kanya muna.
Palitada tayo mga idol.
Pagka hindi na namin darating, saka ko na lang kukunin. Para makausap ko rin yung mga tao na narating. Pero kung hindi pa makaka-receive ng pera, hmm?
Ano ko Pinustipi.
Pasok, hapon pa naman.
Ay, galing sa Binangonan.
Dito pa.
Oo.
Ang musiko
Yung, yung mga ano, galing dito sa Binangonan. Rizal.
sa Rizal.
Dayo.
Ba yun, naglaro ko sa
Ang laking bayad na.
Oh, ayan oh, doon sa kanilang tapat yan oh.
Mga kaibigan, kakilala.
Kanina pang umaga. Kanina pang umaga yan, nag-umpisa.
Ah, mga idol. Ah, tayo.
Ito, bagong post niya, thirty minutes. Pero kaninang umaga, nag-post siya,
Dala ka ng bag, tsaka ano, papel.
three hours na.
Ngayon na, ito kami nag-uumpisa. Hmm, mabalot mo kayo. Taga-punta. Yeah. Hmm.
Ayan, halo.
Okay, para tayo lupa dito.
Babawasin yung lupa.
Yan muna. Wala na ba isang ano, timba doon? Napagpatungan ko ng camera yung isa.
Hmm?
Napagpatungan ko ng camera.
Ito. Yo. Parating ngayon yung Indiano.
Ha?
Parating ngayon, mamaya makinig ka sa akin. Pag na naka-receive ng pera ang Tiyo Junior, ibig sabihin makaka-receive din ako ng pera.
Hmm.
Sinabi ko lang naman sa kanya, kaya quinse katao lang ang hawak ko. Hindi na pwede lumampas muna. Hindi mo na dadami ang tao. Tatanong sa akin sila parang Je, sila parang Jen eh.
Sige, ayos. Kaya mga idol, kaya kaya muna tayo ng palitada rito. Para sa mukha na to. Mainit mga idol. Grabe. Ah, ganyan, buhay ng ano, construction.
Pag ipabalik ko kay Pinoy may hating libo. Kasama ka na.
Tama yun.
Tama talaga yun. Ina, ina nasa isip ko eh. Habang naka-standby siya.
Hmm. Alikabok mga idol, di ba?
Ah, tangina. Allergic ako na doon.
Pero balitaan ko kayo, tiya, pagka ano.
Hmm.
Ano, magandang kanta.
Kanta ni ano yan? Kanta ni Tyson.
Pag nakarating ng Mariel, uuwi rin ako mamaya hapon.
Yun yung paborito kong kanta.
Para makausap ko na maaga yung mga tao. Magaling ang tito ni Claire. Nakasama rin.
Hmm.
Nakasama rin yung tito ni Claire. Yung subcon.
Uh, bumabagsak pa natin.
May hawak na tao, sampu, sampu, sampu katao.
Sampo.
Hmm. Limang mason, tsaka, ah, pitong mason, tsaka tatlong labor.
Oh, ang bilis na. Ang bilis na matipak.
Sabi ko, sabi, sabi ko, sa, sa, sa grupo ko na lang sumama ang tatay ni Claire. Doon pa sumama sa bayaw. Mahambog yun eh. Baka magbago pa ang sistema, baka sa akin pa sumama.
Oh.
Subukan ko lang naman. Pero pag ako ina, pagkaramdam ko ako inaaral, oh, oh, out muna ako. <laughs> Oh, uwi na muna. <laughs> Hindi pwede. Mag, matatalo ko. Pero pag kasama ko Tito Nonoy, eh. Tito Nonoy, pagsusukatin ko na proximity.
Para bumubukong na.
Ang poste pala, per square foot, ang basahan.
Oh, linyal yan kung tawagin.
Ha?
Ah, linya. Hindi sabi lang dito direct.
Kahit yun mo para makapalo kayo.
Yun ang maganda doon. Merong, kumbaga, parang Tito Nando, meron silang deposit. Kailangan may deposit din ng Jano para makasigurado.
Hagis mo lang dito. Kaya sako.
Tyson, yagis mo na lang daw, Tyson.
Ah, bakal.
Wala pa rin buwan. Dito ay abot, hindi aabot.
Naalsa na.
Hindi aabot. Maiksi. Hindi.
Giniginaw ka ng kasikatan ng araw. Ika'y mayroong nararamdaman. Mga ka-idol, babara tayo.
Aresto na, Tatay Digong. Naaresto.
Aresto na. <laughs>
Sino? Naaresto. Narito na.
Ay, sana tahimik ang buhay.
Ay, mamanhid yan.
Palitada ko, mga
Ah, mga ka-idol, pabara na tayo.